Gusto mo bang matutunan kung paano mag-test ng one, two, o three gang switch at receptacle wirings nang wala pang supply ng kuryente? Sa videong ito ituturo ko kung paano i-test ang switch at receptacle wirings gamit ang digital multimeter.
Tutorial videos. Skillsmatters by Mar. Please like, share and subscribe.
Umpisahan na natin. Mag-short circuit testing muna tayo. Kumuha ng digital multimeter at ilagay sa continuity settings o buzzer sound settings. Ikabit ang test probe sa line one at line two. I-off at on ang mga switch at dapat ay walang continuity o walang buzz sound ang multimeter. Ito ay nangangahulugang walang short circuit sa iyong wirings. Kumuha ng Phillips screw. Tanggalin ang screw ng line one at line two at pagdugtungin ito gamit ang pliers. I-test na natin ang switch number one at receptacle number one. Ikabit sa continuity settings o buzzer sound settings ang digital multimeter. Itap ang isang test probe sa gitna at ang isa naman ay sa gilid ng receptacle. Pindutin ang switch number one sa on position at dapat ay may maririnig kang buzzer sound. Kapag naka-off naman ito ay dapat wala. Ngayon ay sa switch number two at receptacle number two naman tayo. Tinanggal ko ang bukilya nito upang makita mo ng mabuti. Sa pagtest nito itap mo lang ang test probe sa mga wires ng receptacle. At kapag ka-on mo sa switch number two at may narinig kang buzzer sound sa multimeter, meaning ay goods din ang pagkaka-wiring dito. At dahil ginawa mo itong mga test na to, one hundred percent sure na kampante ka sa paglalagay ng supply ng kuryente dito. Sana may natutunan ka. Kung nagustuhan mo ang video, at kung may questions ka and suggestions, please comment down below.
Thanks for watching. Tutorial videos. Please like, share and subscribe.